Magandang araw po mga kadiskarte. Andito po tayo ngayon sa Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Nag-install po tayo, kaka-install lang po ang set C ng Shinong Rice Mill Machine. Ito po yung makukuha ninyo na machine, palay pre-cleaner. Meron siyang one horsepower, equivalent po sa zero point seven five kilowatts. Mababa lang yung lagayan ng palay, nasa two feet lang po dito. Dito na lang. Meron siyang elevator, pakyat. Pinapakyat niya yung elevator. Punta dito. And then dadaan sa palay pre-cleaner natin. Palay pre-cleaner, siniseparate niya po yung mga dumi-dumi, mga dahon-dahon, at ang yon, yung mga tulyapis, yung palay na walang laman. Doon po lalabas ang mga dahon. Doon naman po lalabas yung mga straws, at doon naman po lalabas yung mga ipa at saka mga tulyapis na walang laman. Ito na yung main machine natin, na Shinong Rice Mill Machine. Lahat ng to ay gawa mula sa South Korea. Ang capacity nito ay nasa three hundred to three hundred fifty kilograms per hour. Equivalent po sa anim hanggang pitong sakong palay. Input na palay. Yung output naman po ay nasa apat lang hanggang limang sakong bigas. Napakaganda po yung quality. Well milled na po ang output ng bigas. Meron siyang control. Kung gusto nyo brown rice, white rice, black rice, pwede rin dito. Lahat ng variety ay pwede dito. Ang kagandahan dito, nakabalte na po ang destoner sa loob. Wala nang mga bato-bato. Malinis na at less broken. So pwede na po pang negosyo. Ang kanyang consumption sa kuryente, lahat ng to ay three point three kilowatts lang po. Meron siyang one horse, uh, three horsepower at zero point three horsepower. Equivalent po sa two point four five kilowatts. Ito one horsepower, equivalent po sa three point three kilowatts. So ang Veroserve Corporation lang po ang exclusive distributor dito sa Pilipinas ng Shinong Rice Mill Machine. So kahit saan sa Pilipinas, nagde-deliver po tayo. Meron nga lang charge sa door-to-door delivery. Na po guys, yun lang po. Sobrang dali lang po siyang i-operate. Ang space ay nasa five meters lang po hanggang five meters.